Aming ano dito mga kares, oh. Green green lang yung mga palay, tapos makikita mo doon, yun, Mount Arayat na yun mga kares. Ganda ng sunrise, no? Ang lapit lang, oh. <laughs> Ang laki. Good morning sa inyo mga kares. Magandang araw sa ating lahat. At ngayon ay papasyal lang tayo. Magpapahangin lang tayo kasi meron tayong ubo at saka sipon. <laughs> Yun mga kares, no, kumusta kayo dyan? Pasensya na kayo at matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-upload, no? Busy lang sa trabaho at nagka-ano din tayo, nagkasakit. Ubo sipon. Uso kasi yung ubo sipon eh. So ngayon, magpapahangin lang tayo dito sa may San Simon, no, mga kares. Bangka, oh. <laughs> Dumami yung kangkong, no?
Ang dami na
Dumami yung kangkong dyan. Pinuputol ni tatay ang dati. Truck, oh. Welcome to Apalit. <clears throat> Ganda na yung daan dito, no? Lumawak na, tapos tumaas na eh.
Oh, baka lang na.
Marami pa yan. Dito tayo daan, papuntang San Simon. Reaching San Simon. Ay. <clears throat> Ganda ng hangin. <clears throat> Dito mga kares, sa papuntang Manila na yan, no. Yan yung NLEX. Tapos meron dito NLEX din yan sa baba. Papunta na yan dun sa may San Fernando.
Pampanga.
Papuntang Baguio. Ito papuntang Tarlac. Papuntang Tarlac. Dito sa San Simon, maraming ano dito. Maraming pagawaan ng mga kung ano-ano, no? Maraming factory dito eh, mga Chinese yung mga may-ari. So diretso-diretso yan, ang lawak yan dyan, malaki. Laki yan dyan. Pabrika yan dyan. Yan, pabrika yan dun.
Tayo.
Woo! Ng hangin. Yan, yan dyan. Na turnover. Turnover na yan dyan. No? Gawa ng alak. Sila. Sila dyan. Mga pabrika yan dyan. Kaya nakikita yung bundok dun sa harap natin mga kares, yun yung Mount Arayat. So medyo malapit na talaga yung Mount Arayat dito. Ilang <clears throat> kilometro lang makakarating ka na dun sa Mount Arayat. Lamig. Malamig na simoy ng hangin.
Tayo.
Ginagawa na rin pala yung daan dito, oh. Tinaas na.
Yung mga bago.
May McDo na pala dyan, no?
Saan?
Doon yan, no? Ito, McDo. Dati wala yung McDo eh. Ngayon may McDo na, oh.
Ayun
Ito, sarap, oh.
Ha?
May McDo na pala dito, oh.
Wala na pa.
Wala na upahan. Ito, simula na itong ganda. Ano yan? Kangkong? Water lily?
Patagli. Ayun.
Ha? Ano, saglit lang.
Sa mga lupang
Ha? Wow, grabe ang lawak nito, no? Abot pa yun dun, no? Nakikita mo sunrise, ayun. Tapos malawak na. Ano yun, water lily?
Oo.
Ha?
Hmm. Nakita mo nasusunog ano 'no?
Tapos yung doon, no? Yung parang ano na, oh.
Nawala sila siguro na ng tubig kaya namatay sila.
Ano yun dun? Fish pan yan dun.
Hindi naman, yung siyempre na stuck na tubig.
Marami siguro isda dyan, no?
Pero maraming isda diyan.
Grabe, ang ganda talaga dito, oh.
Snake, maraming snake.
Grabe, ang ganda ito, ang lawak.
Gawa nila.
Oh.
Hirap. Hirap.
Yan, ganda rin yan, oh. Dami talagang pabrika dito, no?
Meron pa naman dyan, oh, gubat. Malaki yan. Itong daan na to, nilalakbay natin mga kares, papunta itong ano, yung tagusan nito, papunta itong Arayat, no Han? Papuntang Arayat to, tapos doon sa may dulo, liliko tayo, papunta tayo ng San Fernando. Grabe. Grabe ayan. Sarap talaga pag may makikita kang ganyan, no? Sarap ng pakiramdam pag nandito yung kapaligiran mo, ganyan.
Daming ano doon, daming bird.
Ha?
Dami nila.
Oo, kulay puti, no?
Kumpul-kumpul. Maraming isda doon.
Wow! Clean and green. <clears throat> May nagtatanim dun, no?
Ang mga palay.
Grabe, ang ganda pag mga ganito. Ito, ilang buwan pa lang to. Mga 2 buwan siguro yan.
Dapat bagong ani ng palay.
Yun. Maraming ano dito mga kares, oh. Green green lang yung mga palay, tapos makikita mo dun, yun. Mount Arayat na yan mga kares. Yan, Mount Arayat. Tapos doon naman may nagtatanim dun.
Daming bird dun, no? Minsan kahit kumpul-kumpul yung bird. Ayun.
Marami isda yun dun.
Kaya nga. Yung lahat ng mga puting doon.
Tara.
Pag uminto yung ano, ayun, mainit.
Tubig oh.
Siyempre, yung palay yan, oh.
Ha? Ay, napatubig sila.
Palay yan, oh. Kinukuha na nila sila yung palay, oh. Ayan, oh, palay yan.
Napatubig sila. No?
Oo. Wala na.
Ito yung tubig mga kares oh. Tapos meron yung ano dun. Papunta yata lahat ng mga tubig yan dyan, oh.
Mm.
Ah, kaya pala may generator doon, no?
Ano yan? Ha?
Tapos papunta siya dito, no?
Galing nila, no?
Ano?
Butas. Ano, butas yan?
Ay, oh, butas. Papunta pala sila doon, no? Butas. <laughs>
Kaya nga magastos yan, ha? Hindi naman magtatanim sila ng palay.
Malapit na ata ito yan eh, no?
<clears throat> Hindi lang magtatanim sila ng palay. May pataba pa yan. Kaya laki ng ano, gastos. Yan yung iba.
Tapos, kaya nga ganyan eh.
Nalulugi yung iba.
Malaki yung gastos. Siyempre, yung binibili ng mga palay, ang mumura lang eh, no? Tapos ngayon, ang bigas natin, ang mamahal. Tapos yung pagbili ng palay, ang mumura, no? Meron din dyan eh. Ano yun?
Yan.
Pero na yan dyan. Daming palay pala dito, no?
Ako.
Daming kapalayan. Ay, yung diretso, papuntang Santa Ana, San Luis. So, magle-left tayo niyan. Papunta tayo ng ano, San Fernando.
Ay, alam mo. Dito tayo dumaan. Kaso lang nakapsan yung ano, amo.
Oh, dapat doon. Dapat doon tayo dumaan eh. <laughs>
Hindi ka patapos na, natatakot ako naman. Parang ano dyan. Nakakatakot Na yun, no?
Oo. So dito mga karis, papunta na to ng ano, San Fernando. SM Pampanga, tapos papunta ng San Fernando naman.
Ano yung parang
So ayun no, mga kares no, at maraming maraming salamat sa inyo no sa pagsama at pagsubaybay sa vlogs natin no, mga kares no. At shoutout nga din pala sa lahat na sumusuporta sa aming channel. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana ay nagustuhan nyo yung vlogs natin for today. So sana ay nag-enjoy kayo. At hanggang dito na. At see you next time. Bye bye.